Hello, mga ma'am. So morning style sa mga cat sa akong sister. Oh, kuyaw kini si Yin Yang matulog, mga ma'am. Oh, tanawa, pinabitay ang tiil. Naa siya sa corner seat. Oh, di ba? Grabe ka himbing. Gidulitan ko na na, mga ma'am. Oh, tigwang na ni siya nga cat. Sumusunod na ni siya pagka senior cat. Oh, stricto cat kay ni siya, mga ma'am. Arty kay ni siya. Siya nakalahi nga diha gid matulog sa kuan corner seat niya. Kini pod si Carrot, Carrot Junior, laki ni nga earring. So artist sad siya kay mga ma'am. Look at that. Pina-stand up. Oh, natulog siya nga nagkuan. Ang ulo nagkuan, stand gid. O, tan-awa ra gid, mga ma'am. Oh, gidulitan na nakog maayo ha. O, tan-awa oh, nagpiyong lang, murag way nahitabo. Grabe. Sulim kay ang pagkatulog, mga ma'am. Naa ta karon sa cat world. O, di ba? Mo nila mga style. Lain like style ang mga cat matulog, mga ma'am. So pareha ra gyapon sa tao, no? So nagid ay similar ang mga animals and the human, di ba? Sila matulog lain lain kuan position. So ang tao po lain lain gyapon position, di ba? Saka o, tanawa na siya oh. Mura ra nagpiyong. So may siya nangadji. <laughs> Nangadji na tulog. Oh my goodness. Oh, so funny. Unique ang style ani ni Carrot Junior, mga ma'am, nga natulog. O, tanawa oh. Grabe. Sa dulit na kayong cellphone ba? Oh, inani ni siya si Carrot Junior, mga ma'am. Oh, napura na lang kog kuan. Oh, nakamata gid siya. Oh, si Yin Yang dire na po siya natulog sa table namo. Arte gini kay nga iring. Muna siya ang senior cat, usa sa mga senior cat. Ikaduha nga senior, kay ang pinaka-senior nila kay si Cory Mauman. So wala na ko naapil og video. Mao ni siya, mga ma'am. Oh. Char, nakamata gyapon. O, si Carrot Junior diri na pud sa pikas room natulog oh. Kuyaw kay ni siya oh. Karon wala na iyang ulo, iya naging gipa wa nagi patindog, mga ma'am. Natulog na gid siya pinakuan sa floor. Oh, nakasandig sa floor ang iyang head. O, di ba di para atong pikas na ko video nga nagtindog lang ang ulo. So naa po ko diri pikas akong gibisita.
Wala mo Natulog? Uy, wala na natulog si Yuki Bird. Yuki Bird, ngano ka natulog, Yuki Bird? Ikaw pod. Tarsier, ngano mo ka natulog, ha? Tarsier, ang iring nga pilingon. Si Yuki Bird ba daw, wag natulog, oh. Ano ka natulog, Yuki Bird? Tulog, Yuki Bird. Ay, natulog na di si Yuki Bird. Kana gid, Yuki Bird. Sleep gid, Yuki Bird. Sleep time. Nap time. Hmm? Kasigaro na yung mata diya. Tars.